Hello guys! Magdi-display tayo guys kasi wala na, iilan na lang yung laman doon. Laman dito, mga chichirya. Meron pang sweet corn. Display natin para maganda yung ano sa paningin ng bata. Yan. Kasi bata ang customer natin. Gusto ko bumili ng longganisa. Kaso nakakaano kasi, hindi masarap ang longganisa dito. Lagay na natin. Yan. Alam niyo naman na ito yung ano eh, pampaakit sa mga bata eh. Pampaakit, parang <laughs> ano you know. <laughs> Talagang iniengganyo lang yung mga bata. Gano'n? Saan na yun? Hindi, gusto naman talaga ito ng mga bata. Kahit ako nung bata ako, ito talaga. Nung elementary ako. Yan. Kahit sabihin mong bawal yan, bibili at bibili pa rin yan. Yung bata sa school. Kasi ako nung elementary ako, bili ako ng bili. Lalo yung panahon ng 80s, 90s, alam niyo yung Dakoy-Koy? Dakoy-Koy, Hibi, yan. Yan sila. Tsaka yung may ano, may halong pera. May 5 piso. Kasi yung kaklase ko noon, kinder ako, kinder. Si, ano ba yun? Si kaklase ko. Parang si, saan kaklase ako noon? Romeo Chopelo ba yun? Nakakuha ng 5 piso. Kinder pala ako noon. Siya ba yun? O si Alvin Bendita? Yun yung mga ano. Kasi kinder ako, grade 1 din si Alvin Bendita. Kasi classmate ko yun si Sheila. <laughs> Nagkwento na. <laughs> Nagkwento na ng mga ano, mga 80s, 90s. Hindi kasi nga dahil dito. Dahil dito sa chichirya. Kasi may chichirya kasi na may pera sa loob. Oo, merong 2 piso kasi papel. Papel pa noon yun, yung 2 piso kulay blue. Tapos kulay green yung 5 piso. Yun. Yun, talagang bumibili ako noon kasi gusto kong makaranas man lang na magkaroon ng swertihin doon sa chichirya na yun na may 5 piso, may ano, wala. Hindi ako swinerte. Yun. Pero puro pa rin ako bili kasi nga ang sarap nga nung chichirya na yun.
Sarap talaga. Lalo yung dakuy-koy. Yun, kahit walang premyo yun, talagang mapapaano ka. Tsaka hibi. Ang sarap. Ito, to. Para siyang dakuy-koy din, pero hindi niya talaga mapantayan yun. Yung dakuy-koy, ang sarap talaga nun. Dakuy-koy, tsaka yung hibi. Ah! Sarap nun. <clears throat> Kaya ito pang paano talaga. Oy! Meron pa akong ano. Big boy. Meron pang big boy. Okay na yan. Okay na yan. Ito is singit ko na lang to. Kasi paubos na rin yung ano, sweet corn. Sweet corn. Ito kasi yung hindi rin talaga dapat mawala-wala. Yung sweet corn. Ayan, diba? Ang ganda na tingnan.
Talong, labanos.
Maganda na tingnan, diba?
Labanos, talong.
<clears throat> Tapos meron, ay! Ano ba yan? Meron pa akong mga ano dito. Kasi pampaganda ito, isa mata ng bata, ganun. Magdi-display tayo. Saan na yun? Stapler? Saan kalagay? Kasi busy ako sa kaka-reels. Napabayaan ko na ito. Sa kaka-reels. Nagagalit. Nagagalit si mister. Kasi nga hindi ko na naasikaso itong paninda. Walang display! Gaganon eh. Eh, hindi rin ako nakaka-reels na. Busy. Ah, kumbaga sa ano, bihira na lang. Hindi. Yung dati is maano ako dun sa long form. Ngayon, isa na lang yung long form ko. Tapos, mas marami na yung reels. Kasi ang long form, pang mahaba kasi na ano yan eh. Kailangan mo talagang i-detalye. No? <clears throat> Ang ano kasi, yung reels, kahit ano na lang. <laughs> Kahit ano na lang. Bahala na. Kahit walang ano, walang detalye dyan. <laughs> Walang kwento, walang ano, di ba? Pwede pa nga walang kwenta eh, di ba? Pero sa long form, hindi pwede na walang detalye. Walang kwento, o, di ba? <laughs> Okay guys. O, dali, pinakita ko lang naman kung paano. Ay, yung pag-display ko. Yun, dinisplay ko na. Ewan. Walang kapararakan yata yung ginagawa ko na to. Okay guys. Bye-bye guys.